Alright mga amigos, breaking news po tayo. W B A nagbaba ng utos kay The Monster Naoya Inoue upang idepensa ang kanyang undisputed Super Bantamweight World Title kay former Unified World Super Bantamweight Champion Murodjon Akhmadaliev. Ayon sa report mga amigos, mayroon daw pong hanggang July fourteen ang magkabilang kampo upang ikasa ang laban at maiwasan ang tinatawag na purse bid. Si Murodjon Akhmadaliev na may kartadang twelve wins, one loss with nine knockouts. Ito po yung tinalo ng ating kababayan na si Marlon Tapales sa pamamagitan ng controversial split decision. Nasasabi po natin controversial sapagkat yung isa pong hurado ron ay nag-score ng one eighteen one ten para kay Akhmadaliev, habang yung dalawang hurado naman ay nag-score ng one fifteen one thirteen para sa ating kababayan na si Marlon Tapales. Samantala sa iba pang balita, imbis na pagandahin at pabanguhin ni Mayweather Promotion C E O Leonard Ellerbe ang sagupaang W B A World Lightweight Champion Gervonta Tank Davis at Frank the Ghost Martin, e tila mas lalo pa nitong inilubog sa kumunoy ang laban. Ito ay matapos laitin ni Leonard Ellerbe ang manipis na ring resume ni Frank Martin. Pakinggan po natin ang sinabi mismo ni Leonard Ellerbe.
But let's be real. Let's be real. In, in two thousand seventeen, do you know what Tank was doing? Tank became world champion. You know what Frank Martin was doing? He wasn't even professional yet. You can't skip steps.
Bale, ganito kasi yan mga amigos, kung sinasabi po ni Leonard Ellerbe na twenty seventeen pa lang world champion na itong si Gervonta Tank Davis at noong twenty seventeen ay ni hindi pa professional boxer itong si Frank Martin, ay parang inamin niya na rin po na isa na namang tomato can o cab driver ang isinagupa nila kay Tank Davis. Bagay na dati pang pinupuna ng mga boxing experts at mga boxing fans sa ring resume ni Tank Davis. Tulad na lang ni Errol Spence Junior sa press conference kahapon, sinabi nito kay Tank Davis na you fought nobody. Puro walang bilang yung nilalabanan ni Tank. Dahil imbes na labanan ni Tank yung mga dekalibreng boksingero na mga multiple world champions tulad ni Shakur Stevenson, Devin the Dream Haney, Teofimo Lopez at Vasily High-Tech Lomachenko, eh mas piniling labanan ni Tank Davis itong si Frank Martin na galing na mismo sa bibig ni Leonard Ellerbe na noong twenty seventeen eh hindi pa professional boxer. Kaya naman napagtatawanan po ngayon sa social media itong si Mayweather Promotion C E O Leonard Ellerbe dahil sa kanyang komento po mga amigos ay parang pinatunayan niya na isang cherry picker si Gervonta Tank Davis. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.